Sa probinsya ng Samar, isang batang lalaki ang isinilang sa gitna ng kahirapan at kakulangan. Bagamat naisilang sa Samar, ang batang ito ay uukit ng sariling pangalan at makilala sa kabisera ng bansa bilang isa sa mga notorious na kriminal at naging public enemy number 1 sa buong bansa noong kalagitnaan at huling bahagi ng dekada 80. Ang batang ito ay si Arsenio Cayanan at nakilala sa bansag na si Boy Negro. Isang pangalan sa unang banggit pa lang ay tila may bakas na ng dilim bilang pangungutya dahil sa kanyang itsura. Isa kasi siyang Amerasian o anak ng isang black American, kaya pagkapanganak pa lang ay dominante na sa kanyang kulay ang pagiging itim dahil sa dugong nanalaytay sa kanya. Sa kasagsagan ng kanyang pagiging kriminal ay madami din buhay ang nakitil at brutal na natapos dahil sa kanya. Kaya halina't ating balikan at mas kilalanin pa si Arsenio Cayanan alias Boy Negro sa ating komprehensibong dokumentaryo sa pagpapatuloy ng ating istorya. Maaga pa lang sa kanyang buhay, nasira na ang imaheng dapat sana'y tahanan. Ang kanyang ina ay napilitang iwan siya sa piling ng kaibigan upang makapaghanap buhay sa Maynila at isang ama na maagang nag-abandona sa kanila. 2 taong gulang pa lamang si Boy nang tuluyang maputol ang ugnayan niya sa kanyang ina. Isang pagputol na sa kalaunay magiging simula ng sunod-sunod na pagkaputol ng koneksyon sa mga taong dapat sanay nagmahal sa kanya. Iniwan siya sa pangangalaga ng isang kaibigang babae ng kanyang ina na si Sylvia. Ngunit sa halip na makaranas ng kalinga, nakatikim siya ng malamig na trato mula sa mga taong tila hindi alam kung paano mahalin ang isang ulilang bata tulad niya. Ang tiyuhin na kumupkop sa kanya ay naging malupit din sa kanya sa tuwing binabanggit niya ang pagnanais na makapag-aral. Ang sagot ay pagtanggi at ang gantimpala ay pananakit pa. Lumipas ang mga taon na puno ng kalupitan na naranasan sa puso't isipan ng batang si Boy ay hanggang sa isang gabi. Sa gitna ng katahimikan at huni ng mga kuliglig, tumakas siya, dala ang isang maliit na bag at isang malaking pag-asa. Sumakay siya ng barko patungong Maynila ng palihim dahil wala naman siyang pamasahe. Bagamat nahuli siya ng bantay, pinayagan pa rin siyang makasakay matapos marinig ang kanyang kwento at naawa sa kanya ang bantay.
Sa kanyang pagdating sa Maynila, sinalubong siya ng bangis ng lungsod, mga gusaling naglalakihan, kalsadang puno ng alikabok at mga taong abala sa kani-kanilang mundo. Wala siyang direksyon, walang pangalan ng ama o ina, tanging Olongapo lang ang kanyang panghahawakan bilang posibleng lokasyon ng kanyang ama. Sa gabing malamig at walang malinaw na patutunguhan, may nakasalubong siyang lalaki na nag-alok ng matutuluyan. Sa simula ay tila maayos, ngunit kalaunay nalaman niyang ang taong ito pala ay sangkot sa pagnanakaw at iba pang iligal na gawain. Unti-unting naunawaan ni Boy na sa lungsod na ito, ang kabutihan ay tila nagiging hadlang sa anumang pagkakakitaan at ang krimen ay nagiging sandata ng mga walang pinag-aralan at walang oportunidad. Sa pagdaan ng panahon, napilitan siyang matutong mag-survive kasama ng bagong mga kakilala at kaibigan. Natuto siyang tumanggap ng trabahong labag sa batas, ngunit hindi rin siya ligtas sa kamay ng mga pulis. Isang araw, siya'y dinampot, pinagbintangan at pinahirapan. Mabuti na lamang at isang babae ang nakasaksi at nagpaliwanag na siya'y napagkamalan lamang. Mula roon, muling isinabuhay ni Boy ang kanyang layuning hanapin ang kanyang tunay na pagkatao at ang kanyang ama. Habang patuloy siyang sumusulong sa mundong puno ng kasinungalingan at krimen, nakilala niya ang ilang makapangyarihan tao. Ipinakilala siya kay Nardo, isang lalaking matagal nang namumuhay sa mundo ng ilegalidad. Si Nardo ang nagturo sa kanya ng mga trabaho at ipinakita sa kanya ng disiplina sa kabila ng karahasan. Sa piling ni Nardo, naging mas madali para kay Boy ang tanggapin ang landas na tinatahak, hindi dahil sa kagustuhan, kundi dahil sa kakulangan ng pagpipilian. Bagamat unti-unti siyang natututong maka-adapt sa bago niyang mundo, hindi nawawala sa kanya ang hangaring muling makita ang ama. Tumungo siya sa Olongapo, ngunit bigo siyang matagpuan ito. Nangako si Nardo na sasamahan siya sa susunod na pagkakataon at muling nabuhay ang pag-asa. Habang tumatagal, naging masipag si Boy sa mga trabahong ibinibigay. Pinuri siya ng mag-asawang Ramirez, ang kanyang bagong among may-ari ng isang construction site. Ngunit hindi rin naglaon, nasangkot siya sa isang gulo nang mag-away sina Nardo at Gusting, isa sa mga tauhan. Dahil sa hindi patas na pagtatrabaho, nauwi sa suntukan ang lahat. Nakisali si Boy at nahuli sila ng among si Mr. Ramirez. Ilang araw matapos ang insidente, nagtungo si Boy at Nardo sa Olongapo. Sa isang bar, nasangkot si Boy sa isang gulo matapos makita ang isang lalaking nananakit ng babae. Ang kanyang pagkiling sa hustisya kahit pa siya'y nabubuhay na sa labag dito ay nananatiling buhay. Ngunit isang karumal-dumal na pangyayari ang magbabago ng lahat. Sa bahay ng mag-asawang Ramirez, may armadong grupo ng kalalakihan ang pumasok. Nang makarinig sina Boy ng putok ng baril, agad silang tumakbo roon at nakita ang mag-asawang sugatan at walang malay. Si Mr. Ramirez ay binawian ng buhay habang ang kanyang asawa ay isinugod sa ospital. Doon nakilala ni Boy ang isa sa mga salarin, si Gusting. Sa gitna ng matinding galit at paghihiganti, binalikan niya ito at itinumba sa karumal-dumal na paraan. Inamin niya ang kanyang ginawa kay Nardo na agad nagbabala sa kanya na siya ay delikado na. Pinayuhan siyang lumisan. Hindi naglaon, pinaslang din niya si Kadyo, isang lalaking may kaugnayan din sa krimen. Sa tulong ng kaibigang si Carlos, nakaharap na rin niya ang kanyang ama. Ang unang pagkikita ay puno ng galit at sama ng loob, ngunit sa dulo lumambot ang mga damdamin at nagkaroon ng pag-unawa. Dinala siya ng ama sa Tarlac, ipinakilala sa bagong pamilya, sa kanyang lola at sa mga pinsan. Doon din niya muling nakita ang kanyang ina at unti-unti napawi ang galit na pilit niyang iningatan sa loob ng maraming taon. Sa Tarlac din niya nakilala si Janice, isang simpleng dalaga na unti-unting nagbigay ng liwanag sa kanyang madilim na mundo. Ngunit hindi pa tapos ang kanyang kwento sa krimen. Muling dumating si Nardo at isinama siyang muli sa operasyon. Ngayon ay pati na sa bentahan ng iligal na bato. Nagpatuloy ang kanilang transaksyon sa isang selebrasyon ng isang alkalde. Biglang dumating ang grupo ni Boy at nagpasimula ng kaguluhan. Kinabukasan, isang insidente sa kalsada ang muling ikinasangkot niya. Paulit-ulit na naging bahagi ng karahasan ang kanyang pangalan. Pagsapit ng Disyembre at 31, 1986, sa bisperas ng bagong taon, mag-isang umiinom ng alak si Boy. Sa gitna ng gabi, sinariwa niya sa sarili ang kabuuan ng kanyang naging buhay. Isang kwento ng kabiguan, pagkamuhi at krimen.
Dala ng pighati, inamin niya sa sariling siya'y kriminal, isang nilalang na mas pinili ang pagpaslang at paggawa ng krimen. Lahat ay ibinunton niya sa kapalaran na ibinigay ng kanyang mga magulang, mga taong dapat sanay nagbigay ng direksyon, ngunit sa halip ay nagbukas ng landas patungong kapahamakan. Ilang sandali lang ang lumipas at dumating ang mga alagad ng batas. May bitbit silang warrant paghuli sa kanya dahil sa pagkamatay ng isang kapitan. Kahit may alinlangan ng ilan sa kanila kung siya nga ang salarin, dinala pa rin siya. Habang nasa biyahe, nang huminto ang sasakyan sa gasolinahan, sinubukan niyang tumakas at muling naglaho sa dilim. Pebrero 14, 1987, nagtungo si Boy sa tanggapan ng People's Journal upang humingi ng tulong. Hindi upang linisin ang kanyang pangalan, kundi upang makuha muli ang isang simpleng alaala, ang kwintas na ibinigay ng kanyang ina sa pamamagitan ng lalaki nandoon na iparating sa pulisya na tila nais ni Boy magsumbong tungkol sa mga alagad ng batas na nagsamantala sa kanya. Bumalik siya sa Tarlac at kinagabihan, binalikan niya ang mga tao na nagsabwatang wasakin ang kanyang buhay. Itinumba niya ang mga ito isa-isa at muling nag-init ang kanyang pangalan. Siya ay pinaghahanap, itinuturing na bantang kriminal. Sa Enero 29, 1988, nasangkot siya sa serye ng panghohold up sa mga pampasaherong jeep. Sa gitna ng karahasan, may mga itinumba siyang tao. May ilang nagmungkahi na siya ay sumuko na, ngunit nanatili siyang matigas, patuloy sa paggawa ng iligal na gawain. Hanggang sa isang engkwentro sa palengke, nagkagulo, nagkaputukan, may mga namatay at lalong tumindi ang pagtugis sa kanya ng otoridad. Pagsapit ng Marso 2, nagpaalam siya sa kanyang lola. Bagamat ninais ng kanyang ama na siya'y sumuko, nanatili ang kanyang pagtutol. Sa tulong ng isang kakilala sa People's Journal, naisulat niya ang kanyang pahayag ng pagsuko. Sumuko siya sa Malabon, dinala siya sa kulungan. Ngunit bago pa man makapagpahinga ang kanyang ama sa pag-asang ligtas na si Boy, isang trahedya ang sumalubong sa kanila. Marso 4, habang inililipat si Boy sa piitan sa gitna ng pagbabalik tanaw sa sinabi ng kanyang ama na mas nanaisin nitong makita ang anak na buhay at nakakulong, ay muling nanlaban si Boy. Nakaposas man, hindi siya sumuko. Sa huling pagkakataon, pinili pa rin niyang manlaban at umalingawngaw ang ilang putok at doon na siya tuluyang natapos. Isang marahas na wakas sa isang marahas na kwento. Para sa kanyang ama, wala nang mas masakit pa kaysa sa paghahatid sa anak sa huling hantungan. Isang batang sinira ng mundo ng sistema at ng mga desisyong bunga ng kawalang pag-asa. So ngayon, alam mo na ha?